Hello mga sangkay, good day. Samahan niyo ako mga sangkay, manguha muna tayo ng ano, ng pamain para sa fishing adventure natin. Fishing na naman tayo mga sangkay. Dito yung spot natin mga sangkay para manguha ng umang na pamain natin mga sangkay. Okay mga sangkay, samahan niyo ako sa pangunguha. Guys, dito tayo mangunguha ng umang para pangpain natin sa bait and wait. Yan, medyo hibas ngayon mga sangkay. Yan, ito, 1 point. Ayan o. Ito lang tayo nangunguha ng umang pag gusto nating ano, makalibre ng pamain. Mabisang pamain to mga sangkay. Ganda ngayon kasi mga sangkay kasi malinaw yung tubig. Nabasa na yung ano ko. Daming umang mga sangkay, yung lalaki oh. Dito lang tayo nangunguha ng umang pag gusto natin makalibre ng pamain. Ito yung gagamitin natin mamaya. Ayan mga sangkay oh.